Ngayong araw, pupunta tayo ng Marilaque. Tara, samahan nyo kami ngayong araw. Radio check, radio check. Huli. <laughs> Agang hulihan ah. Ba't parang tayong dalawa lang nakakonect? Pero si Press Jason yung nag-connect sa akin eh. Meron ka ba? Wala.
Dalawa lang, kayong dalawa.
Bakit? <laughs>
Kaya ayusin natin.
Ride safe, sir. Magandang umaga sa lahat. Ngayong araw, pupunta tayo ng Marilaque sa Yeyi's. Siyempre, kasama natin ulit ang Lobo. Papunta kami sa Bicutan, sa Shell Bicutan, para i-meet ulit yung mga ibang kasama natin sa ride. Tara, samahan nyo kami ngayong araw. So guys, dito tayo ngayon sa may Bicutan. Dito sa Shell, dito natin hintayin yung ibang kasama natin. Sir Rizal,
Disconnect ko sa'yo. I, ano mo?
teka lang. Paano nga ba to?
I-delete mo.
Leave, no?
Oo, leave.
Yun, succeeded na.
Sa akin nag-green.
Okay na? Okay, okay, okay. Si J F na lang. Sir Tong Tong, morning. Ay, morning po. Morning po.
Kukonect ba yung Discord sa car nyo?
Pwede.
So pag kinonect ko yung Discord, naririnig ko kayo, naririnig ko rin yung Discord? Dalawa?
Hindi ko alam pag pwede dalawa eh.
Oo nga, eh, yan ano ko eh.
Parang one way lang yata.
Record pa yata yung sa'yo. Nag, hindi nag-hamper sa ano, recording.
Hindi naman.
Parating pa lang ha. Doon. Ay, si Don.
<laughs>
C six.
Parang C six po yata. Sir, ingat.
So guys, tara tuloy tayo papuntang Marilaque. Breakfast ride lang daw tayo sa Yeyis. So bali ano kami ngayon? Ah, ilan ba kami ngayon? Hindi ko alam kung ilan kami ngayon eh. So ang daan namin ngayon, bali daan kami ng C six. Sana wala masyado maraming tao, pero given ang daming tao ngayon sa Marilaque. Sunday nga pala ngayon guys. So for sure daming tao sa Marilaque. Ganda ng weather ngayon ulit guys. Makulimlim lang tapos ma ano, mahangin-hangin. Ganda. Putek, ang tataas ng talon. Ah! Guys, taytay na kami. Time check seven forty-two, medyo late na tayo. Mukha lang umaga kasi makulimlim. Medyo makulimlim lang ngayon. Maulap. Pero sana hindi niya ibuhos. fourteen minutes, boso-boso na tayo. Shell boso-boso, fourteen minutes. Medyo late na ata tayo eh. Guys, dito na kami sa Shell Boso Boso. So, kompleto na kami. Ang dami namin. Yan. Akyat na kami bago pa bumuhos ang ulan. Medyo paulan na eh. Oh. Tara, samahan nyo ulit kami guys.
Guys, let's go! Marilaque Gaming! Guys, let's go! Marilaque Gaming! Dami namin, oh! Woo! May liligo, may liligo. Woohoo! Sarap! Ay, potek. Ang ganda. Boom! Woo! Saya-saya! Woo! Marilaque Gaming! Woohoo! So guys, meron tayong three sixty sa likod. So, ngayon lang natin gagawin yung ganyan. So sana guys, mapitikan tayo na maganda dito. Hanapin natin yung nagpipitik. Dito ako sa likod mo, J F, ha. <laughs> Sunod lang ako. Oh, basa-basa.
Okay, ano nangyari? Ang daming O A T. Sige lang, na-traffic lang ako. Woo, ang basa! Oo, ako sa tail. Ako sa huli. Ano ba to? Wild Dogs? Ay, hindi ko kilala yun eh. Dito lang ako banda sa likod mo eh. So guys, ngayon kasama natin yung ano, yung Wild Dogs. Yung lobo medyo nasa likod. Dito tayo ngayon sa Manukan, no? Semi marami lang yung tao, sakto lang.
<laughs> Ako lang yung sumama. Buti hindi nasusunog yung ano mo, no, signal light.
Hindi pa naman. Baka sa susunod.
<laughs> Para sakto siya. <laughs>
Oo. May, may nabibiling guard dyan eh, pero okay lang.
Lakasan ng ulan. Ano, tigil muna tayo o Yeyi's na? Diretso na ba? Tara, tara, putang ina, lamig! Rain mode. Ay, lakas! Pumapasok na sa damit ko. <laughs> Woo! Ayun. Medyo madulas. Ingat, ingat, ingat. Ako naka-rain mode. Uy. <laughs> Cotton cam. Dulas yung gulong nitong. <laughs> Putang ina, lakas na. Oo, pero ano, hindi kasi ako naka-pinlock, nagpa-fog, nagmo-moist. Ako, sinisikmura na, gutom na gutom na ako. Sana makarating kami ng Yeyi's bago bumuhos ng todo yung ulan. Pero parang pawala na eh, kumpara kanina, oh, sa may manukan. Solid na ng weather, oh. Gagi, nasa likod mo ako eh. <laughs> Ako, ako, ako to. Oh. Malayo pa ba yung Yeyi's? Hindi ko kabisado. Banking tayo ng isa. Oo. Lagpas pa dito sa Katerina. <laughs> Sige, sige, sige. <laughs> Bad trip yung ulan. <laughs> Nag-moist lang. Na nakikita mo?
Tumigil lang kami saglit dun sa may silong kanina kasi sobrang bumuhos yung ulan. Ngayon balik tayo sa ano, papunta ng Yeyi's. Siguro mga one kilometer na lang to. At makakain na tayo. So guys, dito na kami sa Yeyi's. Daming nakapark. So guys, marami dito sa Yeyi's. Kaya baka lumipat kami. Baka lumipat kami sa Jariel o sa Esperanza. Yung waiting dito forty eh. Dami pa. Hanap kami ng iba kung saan man meron. Lipat kami, lipat. Tignan natin kung anong ano, decision na itong mga to. Sana gutom na gutom na ako. Wala na rin tayong gasolina, kalahati na lang. Kailangan natin magpagas doon sa Shell Boso Boso. So wait lang guys. Balik ulit tayo guys. Lamig. Caliraya.
Tanga na, J F, pinahanap kita. Nauna pala ako sa'yo. Hindi kita nakita. Hinahanap kita. Woo! Sarap! So guys, punta kami ng Esperanza. Doon na kami pupunta. Alam ko lagpasin ng ano eh, uh, arko ng Infanta. Binakbak tayo ah! Ay, basa. Oo, oh, naka, naka-record yan. Naka-record yan dyan sa likod. Ah, okay. Wow! Sarap! Oo, excited na nga ako eh. Ganda ng weather oh. Woo! Woohoo! Boom! Let's go! Uy, gagi, sarap! Woo!
Sakit na ng puwet ni ate, oh. Tagilid na tagilid. <laughs> Sige, go. So guys, Infanta na kami. Puta, lakas ng ulan. Pero malapit na kami sa Esperanza. Doon na lang siguro kami magpapatila ng ulan. Sobrang lakas ng ulan guys. Wala kami makita. Tapos yung pinlock ko, nakalimutan ko pa sa bahay. Hindi ko naman inaasahan na uulan. Eh pag sinabi ng Infanta, talagang laging ulan dito. Halos zero visibility tayo guys, oh. Esperanza na to. Dito na tayo sa Esperanza. Taas! Ang lakas! Ba't parang may nagsisiga? <laughs> Guys, welcome. Dito kami sa Esperanza. Ayan. Breakfast lang kami dito. Sobrang sama ng weather. Wala masyadong makita. Check nyo yung weather guys, oh. Sobrang ganda. Halos zero visibility dito guys. Ayan. Kakadating lang namin lahat. Ayan. So guys, samahan nyo kami kumain. Check natin guys kung ano meron dito. Yeah. Ayan, Tapsitas garlic rice, kaloy. Thank you ate.
Wash out, Manoy T V!
Wash out. Wala si Manoy. <laughs> So guys, waiting lang tayo ng ano order natin. You know, ate, thank you. Ito pagkain natin, no. Sa'yo, Dok, ano sa'yo? Pa din.
Tapsi din. Tapsi.
Tapsi.
Hindi ka kumuha ng kape? May kasamang kape.
Hindi. Guys, kain tayo, tapsi.
Guys, paalis na kami dito sa ano, sa Esperanza. Hindi naman na masyado ma maulan, maano lang. Pangit lang yung visibility. Siguro sa baba wala na, kaya try na namin bumaba. Baka kasi lumala pa. Mauna na tayo bumaba. Yan, sabi nila kuya dito kahapon daw maaraw. Sobrang sobrang ganda daw ng weather kahapon, maaraw. Ngayon lang daw umulan dito. Pero marami pa rin mga nag bumibisita sa Marilaque eh, oh. Kahit ma ano na, maulan. So ngayon, hintayin lang kami guys. Pauwi na rin kami. Woo! Zero visibility tayo guys, oh. Woo! Damn. Zero visibility guys. Tignan niyo yung spear namin, apat lang yan. Pero hindi, hindi na masyado makita, oh. Pero kahapon daw, maganda daw weather dito kahapon eh. Maaraw daw dito. Sumakto lang na ngayong ride natin. Maulan. Pres, parang may nalaglag sa'yo na papel. Ano yun? May nalaglag yata sa'yo. Try ko, try kong balikan, Pres. Wait lang ah. Okay, okay, okay. Eto, wait lang. Pulutin ko lang. Ano ba to? Yan. Pinulot natin ang nalaglag na naman ni Pres. <laughs> Ah, Lalamove. <laughs> So guys, salamat sa mga sumama ulit dito sa Marilaque. Hindi tayo masyado nakapag ano kasi medyo maulan.
Next time guys, ano, sana makapunta tayo ng Marilaque ng ano, ng hindi naulan. So guys, yun lang ulit. Thank you, thank you sa lahat ng sumama. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Like, comment, share, and subscribe guys. Thank you, thank you. Hanggang sa susunod ulit na vlog natin. Sana hindi ulit magtuloy-tuloy ang ulan. Thank you guys.